So ayan guys, meron ditong river crossing kagad. Ayan, paakyat kami ng Mayon. Siyempre sa paanan lang ng Mayon. So kasama ang buong team ng Evo All Star. At siyempre, ayun, nakita nyo sila oh. Ang saya nitong ride na to. Ako siyempre, yung boss ko, ayan. Daddy, oh, Daddy! Yes, ang saya dito. Woo! Wow! Wow! Hey! Ah! Hey! Napakaangas! So sana wag tayo tumirik, no? Ayan na, so challenge to para sa amin. Dad, kamusta ka dyan? Are you good? <laughs> Naka-Land Cruiser kami, naka-APV. Daya. Grabe guys, ngayon lang ako nakalapit sa Mayon ng ganito kalapit. Ayan, kasama natin ang iba. Yan, Boss Babe, syempre. Ngayon lang tayo nakalapit ng ganito kalapit sa Mayon. So grabe. Ay, Boss M! So, close to. One of a kind experience to guys na makasama talaga sa ganitong mga ride. Siyempre, ito yung first time natin na makakalapit sa Mayon. Wow! Grabe. Actually, ito daw to, lava daw to. Yung guhit na yan. Galing yan dun sa bundok. Ay, sa Mayon. So, lava daw yan. Yung guhit na yan. Yan. Oo, no, kasama natin si Boss, oh. Sila yung may-ari nitong mga APV. Sila ang una nagtayo dito ng APV sa Mayon. Let's go. Grabe, oh. Oh, hello! Shout out! <laughs> Hey! So guys, ito na yung pinaka-close encounter ko sa Mayon. So ito na yung pinakamalapit na tingin ko sa Mayon. So papakita ko sa inyo. Ayan siya, oh. Grabe, napakaganda ng Mayon. So kung makikita nyo, and guys, kung makikita nyo, yung kulay itim na yan, yan na yung lava. And then yung usok na lumalabas sa taas is sulfur na yun. So siguro hanggang dito lang kami sa pinakamababa. Yan, siguro hanggang dyan lang kami. Pero yun talaga guys, sobrang lapit ko sa Mayon. Sobrang ganda.
Kaya hindi nakakapagtaka kung dinadayo tayo ng ibang turista. Eh dahil nga sa mga meron tayong natatanging ganda at likas na yaman dito sa Pilipinas. So, abang lang kayo and madami pa kaming gagawin at madami pa kaming pupuntahan na magagandang lugar dito sa Pilipinas. So maraming salamat sa mga nakasuporta, sa lahat ng mga taga Bicol. Maraming maraming salamat sa mainit na pagtanggap niyo sa amin dito. Yon, Magayon, peace out.